Yun, ayun na, ayun na. Hop, ano na yan? Dandan lang.
Kaisa.
Hop, kaisa. Hugasan natin. Ah, puta dami. Po, nakakuha na po kami dalawa. Ang laki, ayun pa, ayun pa po, ayun pa, ayun pa. Dandahan lang, dandahan, dandahan. Ayun pa, laki oh. Laks naman. Patingin. Zoom natin, zoom.
Oh, hugasan lang yan.
Yan, yan, hugas lang po yan. Marami magkakasama yung partner.
Madami.
Yan.
Hmm. So, ganyan lang yan.
Yan. Yan po isang mag-anak. Sila ay sila po, yung dalawa po ay mag-asawa yata. At mag-asawa, dalawa sila magkasama eh. Hello mga Lods. Andito kami ni Boss R. Maghahanap kami ng pangulam mamayang, para mamayang hapon. Maghahanap kami ng kabebe. Ngayon alamin natin kung paano siya maghanap. Okay. Yan. Andito kami. Ayan na po. Ayan, ganyan po ang ginagawa. Guguhitan lang po ng kutsilyo sa panabi. Kapag may naglagatak po, bato po yun. Ayan. Pag, pag maganda po yung tunog, bakal po yun. Op. Ayun, op. Tingnan, tingnan. Dandaan lang, baka mabasag. Ayan po. Ayan. Ayan. Op. Hanggang sa makarating kami hanggang hulo. Hulo-sulo. Op, siya na yan. Op. Plato.
有人，
Mula sa puso. Ayan, ayan na, ayan na. Ayan na po. Nagbabaka sakali tayo. Na. Yun, ayun na, ayun na. Hop, ano na yan? Dandan lang.
Kaisa.
Hop, kaisa. Hugasan natin. Ah, puta dami. Patingin na, patingin, patingin.
Uy.
Yan, yan po ang tawag ay tuhoy.
Dalawa.
Dalawa.
Sige, ilagay mo na dyan partner sa ano timba. Po, nakakuha na po kami dalawa. Ang laki, ayun pa, ayun pa po, ayun pa, ayun pa. Dandahan lang, dandahan, dandahan. Ayun pa, laki oh. Laks naman. Patingin. Zoom natin, zoom.
Oh, hugasan lang yan.
Yan. Yan, hugas lang po yan. Marami magkakasama yan, partner.
Madami.
Yan.
Hmm. So, ganyan lang yan.
Yan. Yan po isang mag-anak. Sila ay sila po, yung dalawa po ay mag-asawa yata. At mag-asawa, dalawa sila magkasama eh. Yan. Ayan po. Ayan. Hop. Oh, dandahan. Mababasag.
Meron.
<laughs> Ang laki.
Bugas. Mamaya na babalik yan.
Ang lalaki siya. Hop, hop, hop. Wow, naku naman.
Pwede itong malunggay yan.
Pwede po yan haluan ng malunggay. Ang taba-taba. Yan. Paano bakit walang laman?
Wala, wala.
Nabibilad sila?
Oh, siguro. Mga matagal na. Oh. Wala.
Hmm. Hop.
Wala po. Kahoy. Ay.
Sige, pag naglagatik.
Punta ko sa kabila.
Sinasamantala po namin habang nagibas po yung ilog.
Oh.
Kasi pag paghapon po ay malalim na po siya.
Ang bato.
Hindi ka na po makakapaghanap ng tulad na ganito. Kaya sinamantala namin yung pagbabaw ng ilog. Ayan. At sinamantala din namin ang paghanap.
Ayun.
Yan. Naligaw. Okay na. Okay na.
Oh.
Yan. Ganito po ang hinahanap natin.
Ayun. Ah, may parang
Yan. Ayan po.
ayun, oh, meron.
Saan?
Yan, ah. Dito wala ata.
Ganyan lang po. Guhit-guhit.
Wala yan. Wala yan dyan tubig.
Meron yan.
Wala yan tubig. Wala.
Ayan po.
Kasama na po ang alimango sa paghahanap. Ayan na. Siya na yan. Lumabas na yung ipin. Ang laki. Yan. Ayun pa po, ayun pa. Yun. Wala, bato, bato yata. Ah, baka limango na yan. Yan.
Ito na maliit.
Mm.
Okay.
Yan na. Hop.
Kasakit ng likod ko.
Paano daw maano yan? Ano, paano daw makukuha yan ng ano?
Bilis oh. Oh.
Oh, laki. Oho. Yan.
Sabi ko sa'yo ay.
Nasa ibabaw lang pala, ano?
Ay, bago lang eh. Oh, huy. Oh.
Ayan na, ayan na. Hop.
Kahoy.
Kahoy.
Ay, ano na yun?
Ayan po.
Wala. Mamaya hugasan natin.
Ayan. May kasama pa yan. Kamag-anak. Ayan na. Ganyan na.
Nasaan na yun?
Ito.
Hindi, nahuli na.
Ayan na.
Nalampasan pa pa nga.
Malampasan pa sana.
Ay, umihi na naman. Oh, dadaan, umihi. Ay, simple lang pala maghanap ito. Hmm. Hmm. Simple lang. Andiyan na pala marami yan, banda. Hmm. Hmm. Oh, siya pa yan. Laki. Mhm. Marami magkasama yan. Ayan na po. Mhm. Akin na. Yan. Ako na po siya. Ah, ito po ay sampu lang. Itong tulya. Ito na po. Ayan. Ah, po mga tumira sa putik.
Dami.
Dami. Aha. Ah.
Hindi na naugasan.
Babalasin natin yan. Mm. Ayan po.
Oh, nakasampu din.
Uh-huh. Ang dami oh. Wow. Ayan. Linisan po natin mamaya. Paano paglinis. Okay po.
Diyan, oh, lilinisin ko dun, oh. Teka.
Ayan na po. Nalinisan na po natin. Ito po pala nakuha namin dun sa pinagsampulan namin kung meron laman. Wala pang isang oras, kalahating oras lang po. At mainit kami nagsimula. Dito na po agad yung nakuha. Ang lalaki po niyan, guys. Mm. Kung titingnan niyo po, laki niyan, oh. Mm. Laki po niyan, oh. Laki. Ito po. Ang gagawin po natin, ibababad po natin ngayon sa tubig para po maisuka nila. Maisuka, maisuka nila yung mga nasa ano nila loob. At pwede na pong mailuto. Kagandahan nito, bagong ibangot sa sampu maganda, miswa, malunggay. At di ko po alam kung saan ito masarap. Yan. Ito na po. Babad na po natin sa tubig. Magdamag po natin pasukahin. Bukas po pwede na po lutuin. Ilaga, tanggalin po yung laman.